Yung B B uso lang naman talaga bala ko dito mga doy. Kaya lang yung ipis na to tumalon. Uy, naunsa man yung taong ka doy. Parang binigay mo lang sa akin, hindi mo gusto. Na, sana tagam. Why ka naman kasi ganyan? Rescue agad ako dito sa X P lane kasi andito yung kusog mulugpot mga doy. Kita nyo naman yan oh. Tingnan nyo. Para in taon siyang kabayo nagtagadak tagadak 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 tak tak tagadak tak tak. Buti na lang talaga nabigyan ko dito. Kaya ayun, natak-tak talaga siya. Dito nagulat pa yung taon ako, biglang pumatong yung Angela sa akin. Kaya tinuloy ko na yung lagumba ko. Eh nakapatong naman siya, lami. Ben, niretry ko pa nga yan siya eh. Kano, bigla na yung taon siyang nawala doon mga doy. Tapos respo tayo sa gold lane kasi nag-post sila dito mga doy. Kaya lang natulak ako ng baler na to. Bumakyard ka yung taon Angela, eh naunsa ka naman bali manimong isugan eh. Dahil nakita ko yung kaperanggot na mahilig manulak, itulak din natin yan. Nasa na tagam. Eh damay ko pa nga sana tong Clint dito kaso alanganin mga doy. Kaya backyard tayo, hindi naman masamang dumalagan mga doy eh. Ah, diretso na naman ako sa X P lane kasi nanginabuhi na naman in taon yung Priya dito. Luging-lugi talaga yung X-board mga doy kasi pinapalagan in taon niya. Naunsa ka naman in taon, pwede ka naman siyang bumakyard. Doy, bakit ka man hindi bumakyard? Masyado ka namang maisugin talaga eh. Alam mo namang unli yan eh. Naunsa ka naman eh. Agoy, kinasakpan manimuan ko. Sus Mariosep, pakalbo na yung taon yung tore namin mga doy. Tapos andito na naman yung lumagatak-lagatak na to. Kaya tamang dumalaga na naman ako dito. Sige, habol lang yung taon kayo eh. Top one global marathon ba yung taon ako mga doy. Mag shortcut sana ako dito mga doy. Kaso wala palang minions. Agoy doy!
Dalian nyo!
Kaya binilisan ko pang dumalagan dito mga doy. Tumago ako sa tanglad, sabay uwi na sana ako dito. Nandito na naman yung taon yung Priya. Ay naunsa naman yung taon mo ni. Uy! Hindi naman sana talaga ako lalaban dito mga doy. Kaya lang binulungan ako ng isip ko.
Walang duwag sa ating lahi. Matatapang tayong lahat.
Remember that. Put it in your mind.
Kaya unsa pa'y laing buhatin ta. Aguroy ni kalitra mo kong kawala. Pahamak man yun. Paubos na yung taon yung mga tore namin mga doy. Oh, kang kaluoy. Tapos yung tore nila, pwede pa yung taon sa next game. Kang sumugod na naman yung taon yung X B. Nasa na, nabaliktad na naman yung taon siya. Tapos yung Priya dito lumalim kasi maisugi na. Ang dami na kasi ng item nito mga doy. Kaya tinulak ko sa tore. Tapos pinaulapan din yung taon ng Layla namin. Amoy kamangtas talaga. Nilusob ko na rin yung Clint dito. Kaya lang na-stun din naman ako. Ka, naka-double kill din to ng Layla. Dito, akalain mo mga doy, ang galing talaga yung tao nilang tumago. Oh, nandito na naman yung taon sila. Kala ko nga mabigyan ako dito pero hindi mga doy. Hindi yung taon ako pumayag sa gusto nila. Dito, ginamit ko na yung pangutok ko mga doy habang busy sila.
Habang busy sila, sasalisi tayo.
Kaya tinake down ko na agad yung isang tore nila dito. Ito pa lang yung unang tore na basag namin mga doy. Kaya ituloy-tuloy lang natin yung plano natin. Oo, napaka-busy in town nila. Sige, lumaban lang kayo dyan mga doy. Buti pa yung tao yung tore, kaya kong i-take down sila. Hindi kasi natin kayang i-take down mga doy. Kaya dumiskarte na lang tayo sa ibang paraan mga doy. Dahil nag-backyard sila, dito na naman ako sa top lane. Tapos andito din taon yung Pharsa mga doy, sumukol sa akin. Ay naunsa ka naman in tao ni Doy. Eh malambutin ka lang eh. Tapos andito na naman sila. Kalain mo yun, ang bilis ng respawn nila mga doy. Kaya dumalagan na naman ako. Eh hindi masamang dumalagan, yan ang sinasabi ko sa inyo mga doy.
Huwag niyo intindi ito, pilipit ang dila nito.
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Inatak na nila dito yung anak ng Vexana mga doy. Kaya tamang diskarte tayo mga doy kung paano natin makuha yan. Kung paano natin sila masilisihan dyan mga doy. Aguroy, kinakuha ko naman. Kaso nakuha din yung tao na ko ng Priya na yun. Abuti na lang talaga, maisugin din yung Layla oh. Kalain mo doy, ang sarap mong paangkan doy. Di ka kasi madahilis eh, akalain mo nakapag triple kill pa siya dun. Dahil yung anak ng Vexana namin nasa bot lane, dito tayo sa top lane mag-push mga doy. Kumbate lang tayo kasi nagkumbate din yung taon sila doon. Na-take down ko na naman yung tore nila dito sa top lane. Tapos nagpadilim na naman yung ipis. Ah, wala akong pakialam sa yung ipis, basta yung tore mo dito ah. Kunin ko talaga to. Sabay backyard na mga doy, unsa pa man di ay. Nakuha pala nila yung anak ng Vexana mga doy, tapos nasa mid lane. Kaya dito ako sa bot lane dumidiskarte naman mga doy. Taas kasi kumpiyansa ko na kaya nilang i-dip yun kasi mga long range naman yung mga kakampi ko, Layla at saka Chang'e. Malakas naman makapagdepensa yun mga doy. Kaya dito nabasag ko na naman yung tore nila dito sa bot lane mga doy. Ibig sabihin, isang tore na lang in town mga doy. Aguroy, kinandito pala yung Valir. Ah, malasurin to mga doy pag si Valir. Pero siyempre hindi tayo sumuko mga doy. Ngayon pa ba tayo susuko mga doy? Eh naunsa naman in kaso nagpadilim mong ipis dito mga doy. Tapos hindi tumama yung first kill ko. Ay naunsa gyud oy. Pero sige, okay lang mga doy. Napakalaking bagay yung ginawa natin doon eh. Nasa na kumumpiyansa kasi in town kay kay Layla. Oh, tingnan nyo naman yan oh. Tinatayuan lang in taon kayo. Aguroy, murag mingaw naman in taon ni sila karon. Kung hindi kayang sabayan, diskarte lang, gamitin nyo lang ang pangutok nyo mga doy. Maraming salamat sa iyong oras at tinapos nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagulat in taon na sabihan pa kita.